Hello guys, may nabalitaan ako ngayon. Ito po ay patungkol at bigyan lang po natin ng komento sa sinasabing itong si BBM ay makipag-reconcile di umano sa mga Duterte. Ayon po yan sa kanya pong interview ni Ka Tunying. Para daw iwasan ang magkagulo-gulo. Ayaw niya ng magulo. Gusto na niyang katahimikan, ganoon. Dami niya dang sinasabi. Bigyan lang po natin ng konting, konti lang pong opinion sa siya sa reconciliation o yung ba pagtagtawag na makipagbati. So, makipagbati siya after all. Maybe. Wala namang alam kong mga Duterte ay mga mababait naman dyan sila. Ang tanging hiling lang ng mga nakakaraming mga DDS at nagmamahal ni Tatay Digong at kay Inday Duterte. Ang tanging maraming nagsasabi walang problema doon. Para naman, sino ba namang ayaw ng katahimikan, di ba? Para sa lahat, para makapokus na sa pag-uunlad ng Pilipinas. Isang hiling lang naman, Mr. President Bongbong Marcos, pauwiin mo si Tatay Digong para maghilom ang mga sugat ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Yun lang. Hiling ng nakakarami. Pauwiin mo si Tatay Digong. Yun lang naman talaga itangi. Yun lang naman talaga eh. Pauwiin mo lang si Tatay Digong, Mr. President, para mag-okay na tuloy-tuloy na at maganda, Mr. President Bongbong Marcos, ay maging strong ka, huwag kang nakikinig sa mga nakapaligid sa iyo. Alam kong matalino ka, alam kong mabait ka, may puso at malasakit ka. Wish lang namin na makakarami. Pauwiin mo si Tatay Digong. Yun lang yung sinasabi mong makipag-reconcile. But anyway, hindi pa natin nalalaman ang side ng mga Duterte. We are just waiting sa kanya po sagot ni Inday Sara sa kabila ng lahat. Titingnan natin, di ba? Para, oo, sabi niya, di ba to? Pero sabi ni Bato doon, mukhang nakakadala kasi. Para bang nakakadala sa sinasabi niya ngayon, okay. Kinaumagahan, iba na. So, Parang pag-ibig lang yan. <laughs> Di ba, guys? Ba't walang imposible, guys? Mga kadidis at mga nagbabasa dito at nagwa-watch ng aking video. Walang imposible magbati ang Marcos at Duterte. Tanging hiling lang ng nakakarami, isa na po ako. Pauwiin mo si Tatay Digong. Yun lang man. Kasi ikaw ang presidente, kaya mo yan. Malamang kayang-kaya mo yan. Kaya mo ngang nag-prepare ng eroplano papuntang The Hague. Yung time na yon, it was March 11. Kaya mo rin pauwiin. Hopefully, wish pa rin ng nakakarami. Yun lang, opinion ko lang sa iyo pong sinasabing makipagbati sa mga Duterte, Mr. President. Ano? So God bless you, Mr. President. Naway nasa mabuti kang pong kalagayan at inyo pong mapakinggan ang mga nakakaraming mga kababayan kong nagmamahal kay Tatay Digong. Napakinggan mo din ang kanilang hiniling. Let me see, yun lang naman ang akin. Kasi para maghilom na ang mga sugat. At yung mga Europa na mga DDS ay maging okay na rin sa mapanatag na. 80 na po si PRRD. At may mga karamdaman na po siyang dinadala ngayon, Mr. President. Yun lang po. Alam ko, at isa pa, Mr. President Bongbong Marcos, binoto din po kita during your ano, binoto po din kayo ni Inday Sara. Walang imposible nga. Basta, yun lang. Sana po. Yun lang po yung ano ko sa sinabi mong reconciliation sa mga Duterte. God bless you.